E Celebrity Collab Edition, A C Bonifacio at Ashley Ortega pinalayas, emosyonal na gabi para sa mga unang evictee. Sa nakakagulat na pangyayari, nangyari ang unang pagpapalaya sa Pinoy Big Brother, Y, Celebrity Collab Edition noong Sabado ng gabi, Marso dalawampu't siyam, dalawang libo at dalawampu't lima, at naging emosyonal na roller coaster para sa mga kasambahay, lalo na kina A C Bonifacio at Ashley Ortega, na naging unang pares na napaalis sa kompetisyon. Nagsimula ang gabi sa matinding tensyon, habang ang mga kasambahay ay sabik na naghihintay sa resulta ng pampublikong boto. Sina Lizzie at Ashley, kasama ang mga kapwa nominado na sina Ralph De Leon at Michael Sager, Rami, at Will Ashley at River Joseph, Wilver, ay nominado para sa pagpapaalis. Gayunpaman, dalawang pares lamang ang haharap sa malupit na katotohanan ng pag-alis sa bahay ng kuya. Sa pagbukas ng gabi, ang unang anunsyo mula sa host na si Bianca Gonzalez ay nagsiwalat na sina Michael at Ralph, Rami, ay ligtas, kung saan ang dalawa ay nagwagi sa pampublikong pagboto na may solidong apatnapu't lima punto walo siyam porsyento. Ito ay isang ginhawa para sa kanila, ngunit ito ay nakadagdag din sa presyon para sa natitirang mga pares. Kasunod ng anunsyo na ito, tinawag ni Bianca ang atensyon ng susunod na dalawang pares sa hot seat, sina Izzy at Ashley, at Will at River. Damang-dama ang tensyon sa hangin habang hinihintay ng mga kasambahay at mga manonood ang huling resulta ng pagpapalayas. Sa isang dramatikong sandali, ibinunyag ni Bianca na ligtas din sina Will at River, na iniwan sina Izzy at Ashley bilang mga unang evictees ng E Celebrity Collab Edition. Ang anunsyo ay sinalubong ng halo-halong emosyon. Si A C, nakilala sa kanyang bubbly personality, ay kitang-kitang emosyonal at pilit na pinipigilan ang mga luha, habang si Ashley, bagamat sinusubukang manatiling tahimik, ay nagpakita rin ng mga palatandaan ng kanyang matinding pagkabigo. Habang naglalakad si A C at Ashley patungo sa eviction room, naging malinaw na ang paglalakbay na sinimulan nila sa bahay ni Kuya ay natapos na. Ang kanilang mga tagahanga at tagasuporta ay bumoto para sa kanila, ngunit sa kasamaang palad, ito ay hindi sapat. Ang tali ng mga boto ay nagsiwalat na sina Izzy at Ashley ay nakatanggap lamang ng labimpito punto dalawa lima porsyento ng mga pampublikong boto, isang makabuluhang pagkakaiba kumpara sa iba pang mga pares. Ang mga resulta ay nagpakita na sina Michael at Ralph ang nanguna sa pagboto na may apatnapu't lima punto walo siyam porsyento, na sinundan nina Will at River na may tatlumpu't anim punto walo pito porsyento. Sina Izzy at Ashley, sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap at sa matibay na samahan na nabuo sa bahay, ay hindi makapantay sa napakaraming suporta na natanggap ng iba pang mga pares mula sa kanilang mga taga-suporta. Para kay Ese, naging emosyonal ito dahil nakipagbonding siya sa iba pang mga kasambahay, kaya nahihirapan siyang magpaalam sa mga pagkakaibigan at karanasang binuo niya sa loob ng E O House.
In an interview after the eviction, A C expressed her gratitude to her supporters, saying, "I gave my best and I'm thankful for this incredible journey. Maaring napalayas na ako, but I will carry the lessons and memories with me forever." Si Ashley ay kailangan ding maglaan ng ilang sandali upang pagnilayan ang kanyang paglalakbay. Bagamat nadismaya siya, nanatili siyang nagpapasalamat sa pagkakataon at nagpasalamat sa kanyang mga tagahanga sa kanilang walang sawang suporta. "This may be the end of my journey in the house, pero alam kong simula pa lang ito para sa career ko," nakangiting sabi niya sa kabila ng mga luha.